So ito ang sikreto namin sa walang amoy namin na manukan. Ito oh. Ah! Raisal o bualaw ang tawag dito sa amin.
Yep, as basic as that. Ina-absorb kasi nito ang moisture sa dumi ng manok. Ngayong araw, nanguha tayo ng Raisal, nagbakuna ng sisiw, nag-set up ng grower house. May na-encounter pa nga tayo na ahas sa mismong grower house eh. Naku, ingat-ingat. At naglipat ng one hundred thirty na Rhode Island Red. Tara!
Okay, maglalabas kasi kami ng sisiw ngayon mula sa brooder papunta sa grower house. Kaso wala kaming Raisal. Bibili kami. So, kailangan natin bumili. May dala kami sako dyan. twenty sacks lang naman. Pero si fifteen yung ating dadalhin kasi medyo malayo. Ang hirap na kasi maghanap ng bualaw ngayon sa malapit.
Kaya bumiyahe na kami. Malayo para sa tricycle pero malapit lang yan para kay Kinse dahil sa comfort. Ang daming Raisal dito at alam nyo kung magkano? fifty pesos isang sako. Yep, medyo mahal. Scarce na kasi talaga ito eh. Kaya dito kami kinaserve palagi nang bumibili. Wala na kasi sa malapit. Kinukumpara ko lang naman sa ten pesos per sack na sariling kuha namin sa gilingan na nakukuha namin dati na ngayon wala na. At dahil nga kami ang nagsasako, sinisiksik namin ng bilog na bilog talaga mga ito para sulit. Diba? Ang twenty-six kay fifteen ay basic. Hindi pa namin kinailangan magtali kasi kung sa tricycle, madaming tali ang kailangan namin for sure.
Okay. So, nakabalik na kami si J-Man. Kami ni J-Man ang magbabakuna. Si John Paul ang magsiset up ng grower house natin na matagal-tagal nang hindi nagagamit.
Ang gaganda ng sisiw ko, di ba?
Oh. Pantay-pantay yung laki dahil sa ating program. At syempre, maganda yung ating uh, pinakasisiw. So, ang bakuna natin ngayon ay Fowl Pox at Lasota plus I B. Kasi nagpa-Fowl Pox na sila bago pa sila lumabas. Nasa ganoon, may protection sila sa bulutong.
Minix na namin ang mga bakuna para ma-activate. Hinuli na namin ang mga sisiw sa unang partition at inilagay sa mahiwagang planggana para mas madaling magbakuna kaysa sa brooder pa natin sila aabutin. Si John Paul naman, habang nagpe-prepare ng grower house, nakita ng ahas sa trapal natin na panlatag. Ahas tulog ang tawag nito sa amin. Harmless siya pero hindi pa rin natin hahayaan na makagat tayo niyan. Nung mailipat niya, tumuloy na siya sa gawain. Inilatag na ang trapal.
Kami naman ni J-Man, dire-diretso na sa pagbabakuna. Ako ang tagapatak ng Lasota, tagatusok ng fowlpox vaccine, at ako rin ang naglilista ng timbang. Si J-Man ang tagahawak at taga-move ng mga sisiw. At ito na nga.
So ito ang sikreto namin sa walang amoy namin na manukan. Ito oh. Ah! Raisal o bualaw ang tawag dito sa amin.
Basically, ina-absorb nito ang moisture sa dumi ng manok kaya hindi para mangamoy. Kaya mabuti rin na palitan ito o itop up sa tuwing maging excessive na ang moisture nito. Inassemble ang mga feeders. Recommended ko ito kasi makunat ito at matagal na gamitan. Madali pa linisin dahil nadi-disassemble. Isinasabit ito para naman hindi siya dumumi ng husto at masyuta ng rice hull nang dahil sa mga sisiw. Kasi may tendency din na siya ay lumubog kapag hindi nakasabit.
Ay, nakadalawang pitak na kami. So tapos na yan, tapos na yan. Uh, may tatlong pitak lang naman tayo. Kaya, okay, last pitak tayo. Hulihin muna natin ito.
Ang ganda, di ba? Lahat ay D eight five three o Rhode Island Red. Para sa last natin na babakunahan.
Ito na, yung last nating uh, kailangan bakunahan. At pwede na natin ilagay sa grower house. Kasi, tapos mo na ba dyan yun? Kanina pa.
Ang total natin, one hundred thirty heads na Rhode Island Red. Hinakot na namin ang mga batya. Welcome sa grower house. Pakawala na yan. Ang ingay naman eh, at kagulo na. Nilagyan ng feed sa mga feeder. Integra one thousand ang gamit namin sa kanila. Pero magta-transition na sila papunta sa starter feeds. Water naman ang kailangan lagyan ng tubig. Tangke ng bulk water. Inigiban muna. Mano-mano pa rin tayo dito sa farm. Inuusok din niya paakyat sa kanyang podium kasi kailangan mas mataas kaysa sa mga nipple. Binilid namin para mawala ang hangin sa pipe at lahat ng nipple may lumalabas na tubig. At tinuruan silang uminom. Yep, nginungudngod namin yan sa nipple ng waterer. Effective naman na way yan para malaman at matuto sila na mayroong tubig sa pula na bagay na yan. Sana maging okay sila dito sa grower house natin. Yun lang, peace.